So what's up guys? Magandang araw. So share ko lang guys na ngayon ay umulan. So tatanim na tayo ng aking in-order sa sa online ng pampakain sa ating mga alagang kambing. So ang in-order ko guys ay yung tinatawag nilang, dahil bago pa lang akong magtatanim, so ang in-order ko ay yung maramais, Mombasa, yun ay seed, at saka yung Napier Florida. Dahil yung mga Napier may mga iba-ibang klase. So yung Florida ang aking in-order. So maraming salamat kay Ma'am Mary, siya yung seller. So maraming maraming salamat. So ngayon ay i-unboxing natin. So andito ako ngayon sa, kung mapapansin nyo, ito yung may mga nauna, sorry sorry sorry, ito na <laughs> naapakan ko yung isa kong tanim pala, hindi ko nakita. So may tanim na tayo ditong napauna. Ito yung ano, putol, yung tinatawag na Madre de Agua. So buti umulan. So ito, ito nga pala guys ang aking in-order sa online. Yan, i-deliver via L B C. So open at unbox na natin guys. Ito guys yung Napier. Yan. Ganyan siya. Parang like siya ng balinghoy dahil siguro tinatanim lang siya ng ganito. Like ng balinghoy. So kung paano magtanim. Yan. Ito yung Napier Florida. Napier Florida nga ba ito? Madre de Agua yata ito. Madre de Agua. Madre de Agua. Laki ng puno. Yun yung freebies na sinabi sa akin ni ma'am. Hindi pala siya Napier.
So ganito pala. Hindi ko alam kung alin dito yung maramais seed at saka Mumba, Mombasa seed. So yan. Hmm. Tingnan nyo guys, ang sobrang pino. Like dito sa isa, laki ng seed. So yun, hindi ko lang alam dito sa dalawa kung alin yung maramais. Dahil first time ko, hindi ko tatanungin ko yung seller kung alin dito yung tinatawag na maramais at saka Mombasa seed. Yan. So yan. Open naman natin itong isa. Oh, ito yung Napier, Florida. Ayan. Dami. Puno siya guys, oh. Ito yung ganito, ganito yung ito yung sinasabi ni ma'am na free. Ito yung Madre de Agua. So kung mapapansin nyo guys, itong una kong natanim, ito with roots na. Ang may roots na ito, napakan ko pa nga. Ito, ito, ito. Yan. Yan yung Madre de Agua. Ito pa, ito pa. Saan pa yung isa? Ito, ito. Yan. Ganyan siya. So ibig sabihin, meaning, ito ang Madre de Agua na yung pinapre sa akin ni ma'am. Lumalaki siya ng malaki. Tulad nito. Uh, ito, ito pa siya eh. Itong yung with roots na in-order ko dati sa ibang online ano seller. So meaning, ang laki pala. Lumalaki pala siya ng ganito. Yung mga sanga niya. So yun lang guys. Maraming maraming salamat sa mga manonood. At kung ako ay napadaan sa iyong Facebook, YouTube, TikTok, paki-like and share, subscribe sa aking official Facebook page, Yhiel Ramz, sa aking YouTube channel, Yhiel Ramz Vlog. Yhiel Ramz Vlog. Maraming maraming salamat at sa, sa inyong walang sawang suporta.